Magandang araw o magandang umaga o magandang hapon kung anong oras mo man pinapanood ang ating lesson vlog ngayong araw. Ako'y nagbabalik, ang inyong guro sa Araling Panlipunan upang magturo sa inyo ng bagong kaalaman. Handa na ba kayong matuto? Kung kayo ay handa na, ako ay handang-handa na rin para sa ating aralin. Bago tayo magtungo sa ating aralin, ano sa tingin mo ang mga kabuhayan ng mga sinaunang Pilipino? Sila ba ay nangaso? Sila ba ay nagtanim, nangisda? Tama, kung yun nga ang iyong iniisip, yun nga ang mga ginawa ng mga Pilipino para mabuhay. Makikita mo sa mga larawan ang kanilang mga hanap buhay. Pero bago yun, bakit kailangan ba nating pag-aralan ang kanilang hanap buhay? Ba't kailangan nating mapag-aralan ang kanilang mga ginawa upang mabuhay? Tama, dahil sila ang ating mga ninuno, dapat lang na matutunan natin ang mga ginawa nila upang mabuhay noong sinaunang panahon. Gayon din ang mga ito ay makapagtuturo sa atin ng mga dapat gawin kung tayo may mamumuhay sa Pilipinas. Dahil lahat kayo, alam ko, ay nakatira ngayon dito sa UAE. So narito ang mga ginawa ng mga Pilipino para mabuhay. Ang ating paksa ay ang kabuhayan ng mga sinaunang Pilipino. Makikita nyo ang mapa ng Pilipinas. Alam nyo na ang kapuluan ng Pilipinas ay sagana sa likas na yaman o natural resources. Ang kapaligiran nito ay nagtataglay ng iba't ibang mga anyong lupa at anyong tubig na nagbibigay ng kabuhayan sa mga naninirahan dito. Yan nga, makikita nyo ang mga Pilipino na nag-harvest ng kanilang mga pananim. Ang mga sinaunang Pilipino ay natutong makiangkop sa kanilang kapaligiran.
Sa kanilang pagtatatag ng permanenteng mga tirahan, natutunan nilang humanap ng pamamaraan upang matustusan ang kanilang mga pangangailangan or their needs mula sa kanilang kapaligiran. Nabubuo or nabuo ang mga iba't ibang uri ng pamayanan ayon sa uri ng kanilang ikinabubuhay. Ang mga nanirahan sa patag na lugar na may matabang lupain ay nakapagtatag ng mga pamayanang agrikultural. Ayan nga. Samantala, ang mga nanirahan malapit sa dagat at katubigan ay nagtatag ng pamayanang pangisdaan. Ang mga pamayanang naitatag sa mga mabundok na lugar ay namuhay naman sa pamamagitan ng kanilang pangangaso at pagmimina. Mamaya ay pag-aaralan natin lahat ng ito. Pag-aralan natin ang kabuhayang agrikultural. May dalawang paraan ng pagsasaka ang mga Pilipino. Yan ay ang pagkakaingin at pagbubungkal ng lupa. Ang pagkakaingin ay paraan ng pagtatanim sa pamamagitan ng pagsunog o paglinis ng mga kabundukan upang gawing taniman. Pangalawa naman ay ang pagbubungkal ng lupa. Sa ganitong paraan, makapagtatanim ang mga sinaunang Pilipino o ginagamit pa rin ito hanggang sa ngayon. Pagbubungkal ng lupa nang sa ganun ay matamnan nila ang kanilang mga lupain. Pangalawa naman ay ang paggamit ng irigasyon o patubig. Sa ganitong paraan ng pagsasaka, dumami ang produksyon ng kanilang pagkain, dahilan nito upang maging sedentaryo o permanente or permanent ang pananahan ng mga sinaunang Filipino at dumami ang kanilang populasyon. Susunod, dumako tayo sa pagmamay-ari ng lupa. Sa pagmamay-ari ng lupa, Mayroon diyang mga alituntunin na kanilang sinunod. May mga lupain na nakalaan para sa kapakinabangan ng mga maginoo o pamilya ng datu. Pamilya ng datu, sila yung namumuno sa isang barangay. Pangalawa naman, ang kakahuyan, lupang pansakahan at katubigan ay itinuturing na pagmamay-ari ng buong barangay. So lahat ng mga tao na nakatira sa buong barangay, sila ay may karapatan sa lupang ito. Pangatlo, ang pakikinabang o paggamit ng lupa sa sinaunang lipunang Pilipino ay tinatawag na komunal o ginagamit sa kapakinabangan ng mga miyembro ng barangay. Pang-apat, ang lupang pagmamay-ari ng isang pamilya ay ang lupang kinatitirikan ng kanilang tahanan. Ibig sabihin, kung sila ay nakatira sa isang bundok, ibig sabihin ang lupa kung saan nakapwesto ang kanilang tirahan, yun ay kanilang pagmamay-ari. Dumako tayo sa kanilang kabuhayan pagdating sa pag-aalaga ng hayop. Makikita niyo dyan na natutunan nilang mag-alaga ng mga hayop. Nariyan na natutunan nilang alagaan ang kalabaw, ang mga manok, gayon din ang mga kambing. Nakakita na ba kayo ng kalabaw? Eh, ng kambing sa Pilipinas? Alam nyo ba, ayon sa isang Filipinong historiador na si Teodoro Agoncillo, maaring nag-alaga rin ng mga elepante ang mga sinaunang Filipino. Ito ay batay sa pagkakaroon ng salitang Tagalog para sa elepante na mula sa salitang Malay na gadya. Okay. <laughs> Nadumako tayo sa pamayanang pangisdaan. Dahil sa katubigang nakapaligid sa kapuluan ay naging pangunahing kabuhayan din nila ang pangingisda. Nariyan ang ginamit nila, gumamit sila ng spear sa pagkuha ng isda. Gumamit din sila ng lambat. Gayon din ay nanisid sila ng perlas. Ayan, kung makikita ninyo sa larawan. Dumako tayo sa pamayanan sa mga mabundok na lugar. Ang mga nanirahan naman sa mabundok na lugar o yung mga tao nanirahan sa mga mountains, pangangaso ang pangunahing hanap buhay ng mga taong nakatira dito. Gumamit sila ng mga bitag o patibong o trap para manghuli ng kanilang mga kakainin. Gayon din, ang mga nakatira sa kabundukan ay pagmimina ang kanilang ginagawa o gawaing pang-ekonomiko. Ginto ang pangunahing minimina ng mga sinaunang Pilipino. At alam natin na ang Pilipinas ay napakayaman pagdating sa mga ganitong natural na yaman. Susunod, dumako tayo sa pang-industriya. Ano nga ba ang industriya? Ito ay ang produksyon ng isang kalakal na pangkabuhayan o paglilingkod na nasa loob ng isang ekonomiya. Makikita nyo dyan na pagpapalayok, paghahabi, at paggawa ng sasakyang pandagat ang kanilang ikinabubuhay noong unang panahon. Ano nga ba ang pagpapalayok? Ang pagpapalayok ay ang paggawa ng mga kagamitan mula sa luwad gaya ng palayok para sa pagluluto, balanga na ginagamit sa pagpiprito, at may mga palayok o banga na ginamit bilang imbakan ng pagkain at sisidlan ng mga buto or skeletons. They put the skeletons of their families inside of this jar. Nakamamangha, tama? Believe it or not, it's true. Pangalawa naman ay ang paghahabi. Ano naman ang paghahabi?
Ito ay isang gawain sa paggawa ng tela sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga sinulid na kadalasan itong ginagawa ng mga kababaihan. Kung kayo ay pupunta sa Baguio City, makakakita kayo ng mga produkto na hinabi ng mga lokal ng Baguio. Ano naman ang paggawa ng bangka? Isa pa sa industriya ng mga sinaunang Pilipino ay ang paggawa ng bangka tulad ng balangay, korokowa, virey, vinta, at ng parua. Yaan ang kanilang ikinabubuhay. Gumawa sila ng mga bangka upang ibenta ito. Gayon din kilala ang mga Pilipino na magaling pagdating sa pamamangka. Dumako tayo sa kanilang pakikipagkalakalan. Alam niyo ba ang mga bansang pumunta sa Pilipinas upang makipagkalakal? Pag-aralan natin. Unang isinagawa ang pakikipagkalakalan ng mga sinaunang Pilipino sa iba't ibang barangay at sa paglipas ng panahon ay sa mga karatig na lugar sa Timog Silangang Asya or Southeast Asia. Barter ang tawag sa sistema ng pakikipagpalitan ng kanilang produkto. Gumamit sila ng ginto at kabibe bilang salapi or currency. At nagkaroon din sila ng kasangkapang, panimbang at panukat upang mataya ang dami. They use the weigh scale para matiyak ang dami at halaga ng bilihin. Piloncitos naman ang tawag sa mga inukitang gintong barya na ginamit ng mga sinaunang Pilipino sa pakikipagkalakalan. So ito ang kanilang currency. Itinuturing ito bilang isa sa mga unang salapi ng Pilipinas. Naging masigla ang pakikipagkalakalan ng mga Pilipino sa mga karatig lugar sa Timog Silangang Asya noong unang panahon. Sila nga ay nakipagkalakalan sa mga taga-India, Indonesians, mga Taiwanese, Chinese, at ganoon din sa mga Arab. Nariyan din ang kanilang ikinalakal na makikita nyo sa ating pisara. Nakipagkalakalan sila upang magkaroon din ng ibang produkto. Tinatayang ang kalakalang India at Indonesia at Pilipinas ay naganap bago ang ikatatlo hanggang ikalawang dantaon BCE or before Common Era hanggang ikalimang dantaon or Common Era. Grabe, sobrang haba ng kanilang pakikipagkalakalan sa mga Indones at mga Indians. Sa mga Chinese naman o sa China, ang kalakalang Pilipinas at China ay nagsimula noong 900 hanggang 1400 Common Era. Ilan sa mga produktong China ay tapayan, salamin, timbangan, at jade. Ayan. Ang mga Arab naman na siyang pinagkuhanan ng mga Pilipino ng mga produkto gaya ng tanso, tapete, at seramika or ceramic. Ang pag-aaral sa mga sinimulan or simulain ng kabuhayan noong sinaunang panahon ay makapagbibigay ng pang-unawa or understanding sa atin sa kakayahan at mga katangiang likas sa mga Pilipino. They said that Filipino are creative. It's true. Lumabas ang kakayahan ng mga Pilipinong makiangkop sa kanilang kapaligiran at pakinabangan ang mga makukuha mula rito. Naging malikhain sila nang madagdagan ang kanilang produkto at naitatag ang iba't ibang industriya. Ang mga bagong produkto ay bunga ng pagkamalikhain or pagiging creative ng mga Pilipino. Bagay na kahanga-hanga sa kanila. Ang mga produktong ito ay nagustuhan at tinanggap ng mga dayuhan sa kalakalang panlabas. Kapansin-pansing naging mahaba ang kasaysayan ng pakikipagkalakalan ng mga Pilipino sa dayuhang mga kalakal. Nangangahulugan lamang na ang magandang ugnayang ito ay dahil sa mga taglay na katangian ng mga Pilipino gaya ng pagiging tapat or honest at mapagkakatiwalaan, trustworthy. Yan ang katangian ng isang Pilipino.
Nawa'y marami kayong natutunan sa ating paksa ngayong araw. Kung kayo man ay mayroong hindi naintindihan, pwede niyong balikan ang ating lesson vlog. Maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa muli. Paalam!